Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng konting kaalamang legal. Bago ang lahat ay hayaan niyo pasalamatan ko muna ang aking subscribers, yung mga patuloy na nanonood nitong aking mga vlogs dito sa aking channel. Yung mga bagong napapagawi ay sana mawili kayong manood. Marami po kayong mapupulot na kaalaman dito na pwede niyong magamit sa future. Ano po? Ngayon po, meron tayong panibagong topic. Ito po yung ano, simple lang na topic to pero marami pa rin ang nagtatanong sa akin yung pagbabayad, saan ba pwedeng magbayad ng mga buwis at mga fees basta tungkol sa transaksyon sa lupa. Alamin po natin yan at para hindi na tayo yung maligaw-ligaw pa sa pagbabayad o kung saan magbabayad ng mga buwis at mga fees. So, pag-usapan po natin yan, yung kung saan magbabayad ng mga buwis at fees sa mga transaksyon sa lupa. Una-una, yung tinatawag na extrajudicial settlement of estate, kahit with sale or donation. Ang unang tanong ay, saan po ba nagbabayad ng estate tax? Yung estate tax ay babayaran yon dahil yung extrajudicial settlement of estate, yan ang mode of conveyance na ginagamit kapag yung registered owners sa titulo o sa tax dec namatay na, ililipat ngayon sa mga tagapagmana. Ang ginagamit na mode nga ay yung extrajudicial settlement of estate. At kailangan bayaran yung tinatawag na estate tax. Ngayon, saan yan babayaran? Ang number one rule ay kung saan namatay ang registered owners, doon babayaran yung estate tax. Kung halimbawa sa Manila namatay ang registered owners, sa BIR Manila <clears throat> na babayaran yung tinatawag na estate tax. Kung saan namatay ang registered owners. Okay. Nire-require kasi ng BIR niyan, humihingi ng tinatawag na Certificate of <clears throat> Residency nung kung saan namatay yung ano, registered owners. <clears throat> Okay. So, pangalawa, halimbawa naman kung ang isang Filipino citizen, former Filipino citizen ay namatay sa abroad, sa ibang bansa.
Ang tanong dyan, saan naman i-compute at babayaran ang tinatawag na estate tax? O, ang estate tax naman yan ay babayaran sa main office ng BIR sa Quezon City. Yan po ang rule dyan. Siyempre, hindi naman talaga sa BIR binabayaran yon, kundi doon sa kanilang accredited bank. Babayaran doon ng estate tax para, yun nga, para mailipat, isa sa requirement yon, para mailipat ang mga titulo sa pangalan ng mga tagapagmana at para makapag-issue ang BIR ng tinatawag na eCAR o yung Certificate Authorizing Registration. Registration ng title in the name of the buyers o sa extrajudicial settlement of estate, yung mga heirs, yung mga tagapagmana. Okay, so sana po maliwanag yan. Basta estate tax, kung saan namatay ang registered owners, doon sa lugar na yan na may BIR na sumasaklaw sa BIR, ano po. Ngayon, kung namatay naman sa abroad ang Filipino o former Filipino citizen o sa main office ng BIR, dapat bayaran yung estate tax. Okay. So, pag minsan, merong yung extrajudicial settlement of estate, merong with sale o with donation. Ngayon, doon ba rin babayaran sa BIR kung saan namatay yung registered owners ng pagbabayad ng capital gains tax, documentary stamp tax, or donor's tax? Hindi po. Pag yung capital gains tax at documentary stamp tax or donor's tax in case of donation, binabayaran naman siya doon sa lugar doon sa BIR kung saan nandoon yung lupa na pinamamana o ibinibigay o binibili. So, ang basis naman po doon ay kung saan nandoon yung lupa at yung BIR na sumasaklaw doon, doon babayaran ang mga capital gains tax, documentary stamp tax, or donor's tax in case of donation. So, dapat po maliwanag yan. Kapag estate tax, sa place kung saan namatay ang registered owner. Pero kapag capital gains tax, DST at donor's tax, kung saan nandoon ang lupa. Yung BIR na yon, through its accredited bank, doon ka magbabayad ng mga buwis na yon. Okay, so sana po ay maliwanag yan. Ang susunod na babayaran natin, yung sa assessor's office, yung tinatawag na transfer tax. Yan namang transfer tax, binabayaran yan sa treasury ng city municipality, pero ang SOA niyan, yung statement of account, manggagaling yan sa assessor's office.
Kapag meron kang transfer, may EJS ka, meron kang deed of sale or deed of donation, gagawa nila yan ng computation, babayaran mo yung buwis na yun, yung transfer tax. Bukod dyan, palaging ano eh, yung ano, parang medyo nalilito ang mga tao tungkol doon sa pagbabayad ng amilyar o real property tax. Akala nila, yung transfer tax ay na yung real property tax. Hindi po. Yung real property tax o yung tinatawag na amilyar, yan naman yung binabayaran natin sa City Hall or sa Municipal Hall. Taon-taon bilang bayad natin sa lupang ating kinatitirikan. Talaga pong taon-taon ay mandato na ng mga local government na maningil ng real property tax sa kanilang mga constituents o sa kanilang mga tao na nakatira doon sa municipality o city na yon. Yan tawag natin real property tax o amilyar na binabayaran annually sa ano, City Hall, Municipal Hall. Iba po yan sa transaksyon, itong sinasabi natin, itong extrajudicial settlement of estate with sale or donation. Opo. Okay, so finally, pupunta na tayo sa Register of Deeds. Dala-dala natin lahat ng dokumento natin. May eCAR, may transfer tax, may deed of sale, may title na. O, eh, pagdating natin sa Register of Deeds, babayaran naman natin ang registration na saka titling fee para malipat na yung titulo sa pangalan ng mga tagapagmana o sa pangalan ng mga heirs. O kaya, in case of sale or donation, sa vendee or buyer o donee, in the name of the donee. Sana po maliwanag yan. In case of ordinary deed of sale or deed of donation, wala pong estate tax. Walang estate tax. Kung ang nakalagay sa titulo ay parehong buhay pa, nagbebenta sila ng lupa, deed of absolute sale lang yon. Babayaran lang yung capital gains tax, documentary stamp tax, saka yung transfer tax, and then diretso na sa Register of Deeds. Pag yan ay deed of sale lang at deed of donation. So, sana po ay meron kayong nakuha ngayon, magagamit niyo yung kaalaman na yan pag napapunta na kayo sa ganyang sitwasyon. Nagkaroon kayo ng pagkakataon na maglakad ng ganyan, meron man lang, meron kayong magagawang guide para po hindi kayo maligaw-ligaw. So, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Thank you very much.